So for today's video guys is gagawa ko ng tutorial kung paano gawin yung uh, voice, magbo-voice message o yun parang kakanta dun sa messenger na yun na umuuso ngayon. Okay, so ipapakita ko pala yung example. So parang ganito lang yung example niya.
Hindi naman ina.
Bakit pa talaga yung boses ko? So wag nyo na lang yan pansinin. So ang unang gagawin natin is i-search natin sa TikTok yung sound na ano gagayahin natin na ano yun, parang i-cover natin. So ano, first punta tayo sa search button and search na i-search na natin yung uh, gusto nating paggagayahin ng music. Maghanap tayo dito ng ano music na ano pwedeng i-download kasi yung iba dito is bawal i-download. I-click lang natin tong save. And pagkatapos nyo na siya i-download is punta na kayo sa BandLab. Kung meron kayong ano BandLab, i-download nyo lang yan sa Play Store kasi libre lang yan, wala kayong babayaran dyan. Pag na-open nyo na, pindutin nyo lang tong plus sa baba. Tapos, pindutin nyo yung ano, yung import file, ganyan. Hanapin nyo lang yung dinownload nyong sound.
Maker.
Na medyo maano kasi. So yan, narinig narinig na ako dito. Ito yung song. I-click natin tong play. Okay, yung parang ganyan siya. And dapat kung kakanta kayo guys is dapat naka-headset kayo para mas rinig na rinig yung boses nyo and maganda yung kinalabasan. Okay, kapag nandiyan na kayo, I-click nyo yung plus. Tapos pagka-click nyo ng plus, pindutin nyo na yung voice audio. Okay. Pagka-click nyo ng voice audio, pwede na kayong kumanta, pero dapat pahinain natin yung volume. Okay, balik tayo. Ang linaw-linaw naman ng tutorial ko. Okay, pag nandyan na kayo, pindutin nyo to. Yan. Tapos, yung voice one, papahinaan nyo siya ng siguro I think dito. Tapos ito, yung, ayan, ito yung volume. Di ba lumalakas? Ayan, mahina na. Yan, dapat malakas lang yan. So, next naman is pwede na kayong kumanta. Okay, for example ah, ipi-play ko na siya. Okay. three, two, one.
Hindi naman inaakalang ikaw pala ang makakasama, ang hanap ko noon. Ibang iba sa ngayon, ika'y dumating sa tamang panahon. Ikaw na ba yung dinalangin ko?
Handa kong gawin ang lahat. Okay, parang ganyan. Pag ano nyo na, kumanta na kayo. Hello, rinig ba? Okay, rinig pa ako. Parang okay. Hello, hello, hello. Okay. Para malinaw talaga. I-click nyo to. Yan, i-click nyo. Pagka-click nyo dyan is pindutin nyo tong sa baba ng fade. Ayan. Baka pindot nyo is mababasa nyo yung successful. Ayan. Ito na yung result.
Hindi naman inaakalang ikaw pala ang makakasama, ang hanap ko noon.
Okay. Pag nandyan na kayo, pindutin nyo tong itong nasa itaas, yung para siyang all, Olap, ganun. Olap. Ito yung download, basta yun. Tapos, pindutin nyo yung save. Okay. Pagka pindot nyo na, para mas matandaan nyo, pindot mag ano kayo ng name. Yan, kunyari, ganyan. Kahit anong name, any. Okay, kapag nandyan na, pindutin nyo tong ano, none.
I'm
And i-click nyo yung color violet. Yan. Pagka-click nyo is pindutin nyo yung apply.
Kaya ito, yan, rinig na rinig naman ako. Okay, pag nandyan na, pindutin nyo tong check. Yan. And yan.
Pagkatapos, click nyo tong ano, yung tuldok sa taas, add audio. Yan. Tapos, pumili na kayo ng isi-send nyo. I mean yung ano, kung saan nyo isi-send yung voice message. So, yun lang po. Uh, salamat po sa panonood and please like and subscribe.